kasabutan, magantigo, at mag-celebrate ang katapusang panihapon. Amen? Kung naitan ko, puluhan doon, sulod sa iglesia, mga kaisunan. Pagpamati sa pulong sa Diyos, sa matagtigong nato, o oh, pag-ambil sa dinapay na ang ipigas-pigas, o kita ni Ini, kinahangilan din kayo maka-ambil. nato, doon na tayo paghalad. Kusang kadag kong mga puluhan doon, no? kahit kamo o ako, itangganan doon ay misyon ni eh, Ining Kalibutana sa pagkinabuhin Cebu sa kabubulungkod sa Diyos. Kinaanglan kayo sa atong panagkatikong na ang tanan yun, natong mga anak, ang tanan natong mga sakop sa panibalay, mo to yun sa balay. Alam ko, anan, buwag to yun, magigtikong yun ang katawahan, panahon sa panagkatikong Dili lang sa pista, dili lang sa halang sa pasalamat, kundi lakip lang ang matatunang adlaw sa simana kay sugok mo kini sa ginoo diha nakalangko sa maong mga kasakulugan. Inahanglan ang tanan mong mga anak na lalaki o anak na babay mga tubayot dito sa tikunganan, dito sa templo, alon sa pagsimba sa Ginoo. At ang ang kasulatan matud pa sa Deuteronomio uh, Deuteronomio kapitulo 31 12 na sa gisulti dire. Na support ni sa Deuteronomio this is, size, this is pa sa balang kasulatan nagingon 31 12 ingon Undoka ka ang mga tao, mga lalaki, mga babae, o kabataan, o mga langyaw na nagpuyok, tipon kaninyo aron sila, makabati inini, -ini, o makakatun sa pagkahot sa ginoo ay nung Diyos, o tumanon sila pag-ayo ang tibuok so, panahon. So, nang panahon, kung iso ko mga anak na lalaki, mga anak, babae, isa ka mga langyaw, ito itong mga bisita, kundukun ang mamatik sila sa pulong sa ginoo. Kaya importante kayo ang pulong sa ginoo mga kaitsunan tungod kay kini mo'y kabayan sa atong pagkinabuhin ni ining kalibutana. Amen? Sa Joel Dos, kita ko na na ayaw pasakliin yung mga anak, lalaki, babae, mga bata. Anong gagawin mga bata? Kung siya, di na pa. kay gamay pa mga bata. No, bisagat may mga bata. Dato'n sa tigumanan. Aron sa pagpamatik sa pulong sa ilo, ay magpanalangit ang Diyos kaya nang magpadlaw. No? Adlaw sa kasaulugan, sa pagsailo, adlaw sa pagpasalamat, sa haani, adlaw sa matagsimana. Ngunit pala ako nang mag-brace na ginoo sa itong mga buhat. Isa may panalanginan ng itong ibilin ng itong mga anak. Isa may panalanginan ng itong ibilin ng asawa. Wala ang pinaka-importante ang kanan mo buwan ito sa panay sa Gino'o. Bilang respeto sa itong pagkinabuhi o pag-ila sa Diyos na hindi natin pagkamit ang alang sa Gino'o sa pasipala. Ano man, ano yung price Nahi, usa na Salawas, ta, o, man, na ikusan natin sa lawas ni Christ o sa satanang buluhan tol? Huwag man ka magpasipala sa inyong baba pero sa inyong mga buwan ka pasipala ka. Like for example, nag-tinggong na dre, tapos ka na unahan ang laba ka. Nagbuhan ka bumay. Nagdasin pa ako ba, ikaw ba ng laba? Hindi mo ipasipalahan ka ng kaya na nawatan si Christos ang o magbago ka o hindi mo ikinabuhi ang kaya kabubuton. Amen? amen mo ninyo ngayon tabo sa California? Grabe ang ngayon sa California. Ang um, naghibo sa kalibutan yan no ang minsyon ng iyon. Walang nangyay. Bilid ang ang matatawag dito. Pero grabe sa kita ang may hitabok, no? Kung sa'yo may sa California, kung sa'yo balay na pilin, siguli tayo kayo ang may hitabok, eh, sa'yo kuling kayo ang may hitabok sa California. ano man, isa man itong balay na bilid dito sa California. Okay? Very <coughs> good. Si Ma'am, magpantay mo. Nagsukay so, pa eh si sa salita motora. Nihila ka niya sa interview, siya sa na sa sakuna nga naabot sa California, ni tabangan ko din siya sa gilong. Mga sahit ko nga, magkita na to. Eh, wala itong Sino sa panahon, sa karakang panahon. Tanawa ninyo ang pagkasunog sa Sodoma o Gomorra. ng ang lungsod sa silo ng Dito na sa Middle East, sa Egypt na dapit. At sa base sa research, unsay na ang gusto lang kita household na malawas nito. Ba't kaya yun, niyo ha? Sa Pibuo, na kung siyudad, gusto lang yung household na luwas, ang bahay na yun din Gani na disgrasya pa ang iyang asawa, kaya hiligit man sa kaptangan na nasunog dito sa Sodoma kumura. Usang ano na kaputo? Wala na sila mutungo sa Diyos. Wala na sila ikaw pa sa labaw na magkukuhan. Naglunang sila sa tanang

Kaya siya kung ako ang lima, nagbuka ako pa talagang kapatad na lang lima katao. Kunit ay siko, kao na eh. Kunit ay siko, sa ilong anak ko. Namutahan na siya ko ng tumaga, kung rinta, kainta, painti. Huwag ako naging tumag sa ino. Huwag doon pulo. Siya ko may pulo. Siya ko pulo, tungkol sa pulo. Huwag akong pagkasailong anak kiling siyudara sa kalaglagan. Ingon si Abraham, di sa kay. Gusto na. Kung pahitabuni na lang yung samaan to, ngo ko ni dalawe mo besi kitayo do kandikuta mo ndit ku daga pinani urud de gitapalaga kamen de gitapalaga nga katawas kilo kaydo na kay sa Ginoo Christian believer until dinas kunto sa ila sa una panahon kay 2000 pred ang survey nya 1 to kita sa tungpad